Ayun. Mga nauna sa akin. Ito guys, oh, mga nakapila dito sa ano, sa outpatient follow-up yan guys. Oh. Follow-up patient, sobrado ang haba, ang sobrado, napakahaba. Ang haba. Hindi pa nag-umpisa ang tao. Sa Kamyas, ang dami na nakapila. Oh. Sa Kamyas, karugtong ng pinipilahan.
Jazel Ann Sakal Esmas. Ella May Leonardo.
Grabe ang haba ng pila. Hello guys, hindi pa ako nakaka-recover ng aking kaba. Ang sakit katatapos lang <laughs> ng tusok ng dalawang balikat ko. Hindi pa ako nakaka-recover, Diyos ko Lord. Ang hapdi, ang lalim. Babalik daw ako after three months para sa po, sa booster. Para sa booster.